Yo, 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 mga do. So, eto na tayo, no? We're making pansit for tomorrow kasi natural my birthday. So, eto lahat to, nakuha ko to sa garden ko. Tingnan nyo, oh. Kale, at saka pinaghalo ko yung kale tsaka yung dahon ng, ano, dahon ng uh, sweet potato, kamote. So, ito siya. So, ito yung uh, ihahalo natin sa pansit kasi yung luma ng tugtugin niyang ano, repolyo. Dahil yung repolyo, pag hinalo mo sa pansit, tunaw agad. Walang kulay. Alam mo yung pansit mong mukhang nahulog sa bus? Sabi ng mga barkada kong bakla, ano ba yung pansit mo, day? Mukhang nahulog sa bus. Ganon. Ayan siya, oh. So, mas maganda tong ganitong style kasi kale, mas masustansya kumpara naman sa cabbage, no? So, huli na natin ilalagay itong ano. Tsaka medyo maano pa siya, ma, tawag dito, ma, masabaw pa siya kasi nga bagong hugas. Tsaka mas masarap sa pansit yung masabaw, yung parang sa lukban na pansit. Pansit lukban, masabaw pa, ganun. Ganyan do. Hindi yung mga pansit na ma, alam mo yung may mga pansit ako natitikman, mabubulunan ka sa ano. Wala kasing sabaw. Ayoko naman sa pansit na lunod. Yung gusto ko yung pansit na ano ba, masabaw ba? Hindi naman masabaw. Basta yung lukban na pansit. Alam niyo yun ng mga kumakain ng pansit lukban. Ayan siya. O, diba? Ang ganda ng itsura niya. Ayan. Luto na yung pansit natin. So, pangit naman sa gulay yung ano, half cook. Pero ito talaga, yung pansit na kakaiba. O, diba? Tuwang-tuwa ang mga Amerikano dito. Sa totoo lang. Mga barkada kong Amerikana. Magpapa-request pa ng ganito. So, try nyo yung ganito, guys. Ang mapapakita ko sa inyo. Itong hiniwa, hinihiwa ko, ha. So, ito yung hiniwa natin, oh. Ito, last na natin ilalagay ito kasama yung dahon ng onions. Eh, gabi na eh. Mangunguha ko ng onions bukas na ng umaga. So, pinaghahalo ko yung kale at saka yung dahon ng sweet potato. Ito na siya, oh. So, maganda ang carrots para half cook. Ganyan. Half cook siya. Yung pusa ko, pa-commercial muna, pa-commercial. Pa-commercial do. Ayan, oh, pumipikit. Kumakain din kasi ng pansit yan, eh, oh. Oh, balik na tayo dito. So, ito siya, no. So, ihalo natin to dun sa ating pansit do. Yung dahon ng kamote at kale. Ayan siya, oh. Ang ganda ng kulay. Ang saya. Ayan na yung pansit mo do. Ayan, oh. Tapos, eh, mainit-init pa yan. Kailangan natin haluin. So, eto siya. Tingnan mo naman yung pansit mo. Kapag ang kagandahan kasi nito kumpara sa cabbage, green na green kasi siya. Kapag naluto siya, medyo dark green pa rin siya. Hindi siya mukhang... Yung cabbage kasi natutunaw ang itsura. Ano na siya, luma, humalo na siya sa kulay ng pansit. Kaya yung pansit mo mukhang... Alam mo yung pansit na malungkot, walang kulay. Ito gan maganda yung gantong pansit, yung makulay. Kasi sa Korean na pansit, Ang daming gulay, marami, may mushroom pa silang hinahalo. Lahat yata ng gulay, hinahalo nila dun eh. Pwede, pwede mong ihalo kahit anong klaseng dahon. Yun ang maganda sa Korea na pansit, kaya masustansya. Yan, ganyan do. Yung pansit natin mga Pilipino, kung ano yung nakasanayan natin, yun lang ang nilalagay. Punta kayo sa Korean na pansit, lahat ng klase ng gulay, hinahalo. Ganyan, para masustansya yung pansit mo. Ito yung pansit na lubog. An- yung ilong ng mga katrabaho kong matatangos, pumapango pag natitikman to. Paparequest pa yan sila. Ganyan. Pagpatuloy na natin tong hiwain, dagdag natin tong ibang mga to. Yan na sila. Tapos ito, last na to para sobrang bango ng pansit mo. Gabi na kasi, kung meron lang akong onions, hindi kasi ako nakapanguha kanina. Bukas na yon para fresh na fresh talaga. Ganyan guys, gumawa ng masarap na pansit. Try nyo yung ganyan. Nang maiba naman.